Sa mundong kung saan ang epekto ng trauma ay umaabot sa mga susunod na henerasyon, ang pagtungo sa pagiging malakas madalas ay nagsisimula sa pag-unawa at malasakit. Para sa mga kababaihan, kung saan ang kanilang buhay ay madalas puno ng pang-aabuso, diskriminasyon, at karahasan o masamang karanasan, ang landas patungo sa pagiging malakas ay kasama ang mga prinsipyo ng trauma-informed care.
Ang eNOugh, League of Empowered Women, ay isang lugar kung saan masisilayan ang lakas, giting, at tagumpay ng mga kababaihan sa iba't ibang larangan ng buhay. Ating tatalakayin ang mga kwento ng pag-asa, determinasyon, at inspirasyon mula sa mga babaeng nagsusulong ng pag-unlad at pagbabago sa lipunan. Dito sa eNOugh, League of Empowered Women.
Hi everyone, my name is Carla Dones. So I'm a professional makeup artist and a business owner.
So, nag-start ako ng Gluta Glow uh, way back twenty twenty nung pandemic talaga.
Nag-work ako noon sa isang aesthetic clinic and then nag-close yon because of pandemic. Since nag-close nga yung pinag-workan ko, need ko ng extra income dahil may mga anak ako na kailangan namin buhayin. And then naisip namin ng husband ko, why not gawin natin business ang pag inject ng gluta at the comfort of their home or anywhere na pwede natin sila ma-meet up like office or mall parking. Nag-try kami, mga unang clients pa namin noon is yung mga friends ni husband. So ayun ang nangyari dahil lahat ng mga establishment is mga naka-close that time. Ang ginawa namin, pinupuntahan namin ang mga clients namin sa mga bahay nila o kaya imi-meet up namin sila at nagugluta kami sa backseat ng kotse namin or sa kotse nila. Yung husband ko, siya yung lagi kong kasama kasi siya yung driver slash assistant ko. Siya na din yung nagse-set up ng mga gamit ko. Tapos ako na lang yung mag inject sa mga clients. Kaya thankful ako sa husband ko kasi very supportive siya sa akin sa anumang gusto kong gawin sa buhay ko. Ang hirap, naaalala ko pa noon kasi natatakot kami ng asawa ko. Baka mahawa kami ng COVID, kaya sobrang ingat namin. Nilakasan na lang namin ang loob namin kasi wala din naman kaming choice. Kailangan namin ng income or else wala kaming pangkain or pangtustos sa mga anak namin. Naalala ko din may time na pinapaalis pa kami ng mga guard sa mall parking kasi akala nila kung ano yung ginagawa namin, bakit may dextrose na nakalabas sa kotse namin. Kaya ayun, tinandaan ko yun, sabi ko sa sarili ko na someday magkakaroon din kami ng clinic na hindi kami papaalisin. Sobrang lakas ni Gluta Glow that time kasi halos takot lumabas sa mga bahay nila because of COVID. Nagka-news article pa noon na good yung gluta for immune system kaya ang dami talaga nagpabook sa amin. Nakapag-ipon kami ng husband ko kaya napatayo namin yung clinic.
Since I'm a vlogger, so nakilala nila ako sa name na, Hi mga DZAI! <laughs>
Malaking karangalan na pinaunlakan mo kami sa aming imbitasyon. Naghanda kami ng ilang katanungan para maging inspirasyon din sa ating kababaihan.
Hmm.
Okay, ready ka na ba?
Go. Girl, sige lang, go lang.
Okay, Miss Carla, ano yung mga hakbang na ginagawa mo para magbigay ka ng espasyo at opportunity sa mga kababaihan sa iyong skincare clinic?
Sa pagbibigay namin ng mga private consultation sessions and information bago sila mag-start dun sa treatment na gusto nila. So, kailangan alam nila lahat, do's and don'ts, yan, bago sila mag-start ng mga procedures na para sa kanila.
Paano niyo po naiintindihan yung konsepto ng empowered women at paano ito nare-reflect sa operation ng business mo?
Sa pagbibigay ng opportunity sa mga clients ko na maging free and successful in their own way para sa mga napili nilang, ah, procedures na gagawin sa kanila.
Mhm. Ano po ba yung madalas na treatment or procedures na nire-request ng mga client?
Usually, facials yan talaga. Unang nakikita kasi yung face talaga.
Mm.
So, dapat ang mahalaga talaga. Yes, face <laughs> value yan.
Ah, yung self-confidence natin doon.
True.
So, sa anong paraan ka nakakatulong sa pagpapalakas ng self-confidence at self-care ng mga kababaihan sa pamamagitan ng iyong skincare treatments?
Meron kaming mga personalized skincare treatment para sa mga clients namin kung ano yung mga needs nila para mag-boost lalo yung confidence nila and natural beauty.
Aside sa na-mention nyo nga sa facial, ano yung nire-recommend nyo?
Mm-mm.
Like yung sa drip, meron din po kayo mga ganun.
Yes, yes, yung mga drip. And usually kasi halos ang clients namin is yung mga older people.
Mm-hmm.
So, yung mga gusto talaga nila is, yes, yes.
Ay, may mga pa-botox na rin po. So, ano yung mga special services o promotion na ino-offer mo para suportahan ang women empowerment sa iyong community?
Mm. Okay. So, for this month, since Women's Month, meron kaming twenty percent off sa lahat ng services namin. And meron din kaming free beauty consultation. Yan.
Malaking bagay yun, twenty percent.
Yes, yes.
Kapag yung, um, beauty consultation, ano, through message or dapat talaga pupunta sila sa
Yeah, much better talaga kung pupunta sila para makita talaga yung kung ano yung skin condition nila and everything.
Na pupunta talaga. Paano niyo po tinitiyak na yung team niyo sa skincare clinic ay nagbibigay ng magandang halimbawa ng empowerment sa mga kababaihan na kanilang hinahawakan?
Pagiging sensitive, understanding, and of course, inspirational sa mga clients namin.
Mhm.
Minsan, hindi mo naman mawawala na magiging ka-close talaga nila yung mga clients nila.
Mm.
Lahat talaga ng mga staff ko is women.
Mm.
So, naiintindihan nila yung mga pangangailangan, mga needs ng mga clients namin.
Okey.
Yes, especially women talaga.
Ano po yung mga beauty tips o skincare advice mo para sa mga kababaihan na nagnanais magkaroon ng self-love at self-care?
Hmm. Importante talaga yung me time. Me time and of course yung regular na skincare routine nila, and then eat healthy food, drink eight glasses of water a day, mag-exercise, in short, healthy living talaga.
Mhm. Mm. Ano naman yung mga hamon na hinaharap mo po bilang isang female owner ng skincare clinic at paano mo 'to nilalabanan upang maipagpatuloy ang pangarap mong makatulong sa iba? Ano ano yun?
Mm, yung challenge talaga sa akin as a business owner is yung gender bias and yung pag-underestimate nila kasi babae ako. Nilabanan ko talaga yon for being a good example, maging hardworking, determination, and success sa community ko.
Mhm. Bale, Miss Carla, ikaw, ilan na ang anak niyo na ma-manage yung sa negosyo at sa pagiging ina?
Ah, mm. Now, meron akong <laughs> tatlong anak at gusto ko pa siyang dagdagan.
<laughs> <laughs>
<laughs> Dagdagan ng pang-apat, yon. Tapos, ah, binabalance ko siya, work and family balance talaga eh. So, all the time, lalo na, nas, may kakapanganak ko lang eh. So, three months pa lang yung baby ko.
Mm. Oo, may baby oo.
So, talaga nakafocus ako sa baby ko. So, naiiwan ko naman yung business dahil tiwala talaga ako sa kanila. Yan.
Ang galing, totoo yun yung ano, work-life balance.
Yes. True.
Sa pananaw niyo po, paano nakakatulong ang tamang skincare routine at pampering sa kababaihan para sa kanilang overall well-being at confidence?
Pag-focus sa sarili nila, of course, and then pag-aalaga sa sarili, sa balat. Kailangan kasi may tiwala ka rin sa sarili mo eh, sa natural mong beauty.
Mhm. Mm.
So, kahit na anong gawin mo, kung nagpapa-beauty ka na nagpapa-beauty, kung wala ka naman tiwala sa sarili mo, wala rin.
Tiwa Talagang manggagaling talaga sa atin yun.
True.
<laughs>
Self-confidence. Paano niyo po hinuhubog ang iyong staff sa skincare clinic upang maging sensitibo at maunawain sa mga iba't ibang pangailangan ng mga kababaihan sa kanilang self-care journey?
Nagbibigay ako talaga ng regular na trainings nila para alam nila kung anong kailangan ng mga clients, kung ano yung mga itatanong, kung ano yung mga ipapagawa. Kailangan talaga regular yung trainings nila. And pagbibigay ng excellent customer service, mahalaga din yun. Kasi kahit na trained sila, kung hindi naman sila marunong, 'di ba, sa customer service, wala rin, hindi rin kami babalikan ng mga clients.
Mm. Sobra, yun talaga yung binabalikan ng clients.
Ay, true.
Napaka ano, accommodating nila.
True.
Yan, medyo kilala ko na. <laughs>
<laughs> Thank you!
Lahat sila, ganon. Okay, paano mo nais magbahagi ng inspirasyon at empowerment sa iyong mga clients, lalo na sa mga kababaihan, sa pamamagitan ng serbisyo at produkto na inaalok ng iyong skincare?
Pagbibigay ng mga personalized skincare tips and pag-support sa mga clients namin sa mga gusto na sa mga dreams nila, para sa sarili nila.
Mm.
Yun.
Ano-anong mga products mo dyan ngayon, Miss Carla, para mapakita naman natin sa ating viewers?
Ah, so right now talaga, more on ano kami, treatment, facial treatment, we have drips, ah, botox, lahat yung mga laser removal, yun.
Mm-hmm. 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 For example, um, sa mga dry skin, anong nire-recommend mo pag sa facial?
Ah, yung dry skin talaga is Hydra. Hydra Glow Facial para sa glass skin talaga. Perfect siya para dun matanggal yung mga dry skin kasi meron siyang diamond peel and then nag infuse din kami ng mga vitamins and serums using the Hydra Pen.
Bilang pagtatapos natin, meron po ba kayong mga mensahe o inspirasyon na nais niyong ibahagi para sa ating mga viewers, lalo na sa mga kabataang kababaihan? Anong gusto mong message na maparating sa kanila?
Sa mga kabataan, kasi maaga akong, alam mo na, maaga akong ah, nagka-family, nagka-baby.
Oo.
So, I think talaga dapat makinig kayo sa magulang mo. And mothers knows best. <laughs> Yes, mothers knows best.
Oh, <laughs> yun talaga.
Totoo yan. Right now, hindi nila maiintindihan yan. Pero pag as they grow old, talaga maiintindihan nila na tama pala yung mga magulang nila. Na, yes.
Totoo, no? Ngayon nasasabi na natin to.
Yes, totoo, as in.
<laughs>
And then yun, mag-aral. Kasi dun eh, dun talaga papunta yun. Kung gusto nila maging successful, mag-aral sila mabuti.
Mm-mm. Maraming maraming salamat na inspire kami sa ating sagutan.
Mm-mm.
<laughs> <laughs> Sa question and answers natin at madami kaming natutunan, lalo na yung mga viewers, kung paano natin mas mapapalakas ang mga kababaihan.
<laughs> Yes. Yes. Mm-mm. Hi mga Zais! Kung gusto nyo magpa-treatment dito sa Gluta Glow, located po kami dito sa Arayat, Pampanga. Paki-follow na rin po at gluta dot glow p h. Thank you! Meron din po kami mga home service and car meetups, like may drip kami, pwede kayong magpa-home service, ah, pwede namin kayong i-meet up sa mga office nyo. Paki-follow na rin po yung, dahil nag-vlog ako, <laughs> paki-follow na rin po yung Mary Carla Vlogs. Thank you so much! <laughs>
Nag-start ako na dalawa lang kami ng asawa ko sa Gluta Glow. Ngayon, meron na kami mga staff, kaya nakakatuwa kasi nakakatulong na kami sa mga ibang tao na magkaroon ng trabaho. Gusto ko po sana magpasalamat sa lahat ng mga naging clients namin mula noon hanggang ngayon na walang tigil sa pagsuporta sa amin. Sobrang thank you po sa lahat ng tiwala na binigay nyo sa Gluta Glow. Kung hindi dahil sa inyo, wala po kami ngayon dito. Mahal namin kayo and pangako na magkakaroon pa po ng madaming branches si Gluta Glow.